Hi. Magkambyo ko sa inyong BPI machine, ma'am. Nagaga working pa yung terminal, ma'am? Ah, guba na. Unsa siya? Walay signal, walay display.
Kabutang kay bad thermal ay.
Ah, bad TID. Ako na lang siya, ma'am.
Up na lang. Lah.
Hinay lang siya kay lobat manggod. <laughs> Sige kag inog kape, ma'am, no.
Sir.
Pangalan, complete name.
So, namin ba, bayaran na mo?
Wala, <laughs> bayaran na.